Good morning, everyone. Today is August twenty-two with my daughter. Naglalakad lang kami dito. We're just walking in the park.
It's so hot.
Ayan, katabi namin yung park. Yan yung bahay namin.
It's so hot today. It's just, it's so hot.
Ito yung park. So it's so hot daw. So remove your jacket. You're hot?
Yeah.
Oh, pagod na ang aking baby.
Let's go in the playground.
Yeah.
Let's get the box.
Yes, punta tayo doon. So punta lang kami dito sa playground. Meron lang akong ano, gustong i-share sa inyo regarding Canada. May mga nakikita kasi akong post negative, merong nakikita ako na mostly ano eh, yung recently negative about Canada. Yeah. So sabi nila, ah, Canada daw, may na-post ako, may nabasa ako na isang or napanood sa isang post. Ah, ang Canada daw ay it's a trap. So trap daw ang Canada. Kasi sabi nila magkakautang ka daw, sabi nila puro trabaho, walang buhay. So I think depende yun sa ano eh, depende yun sa tao. So for example, ako, kontento ako sa ganitong buhay. Siyempre, kung hindi ka sanay, kailangan mo mag-adapt dito. Dati ako, lagi ako na, yes.
Here.
Dati lagi akong, dito tayo sa park. Dati lagi akong nasa galaan, nung binata ko. Lagi akong uh, midbarkada. Pero siyempre, iba, iba na yung priorities pagdating sa pamilya. So, siyempre, kahit hindi ka na nagaganon, mas uunahin mo na yung para sa pamilya mo. So, siyempre, kailangan mo magtrabaho. Tapos yung sa sinasabi nila na trap, depende eh. So, kung ikaw yung taong walang disiplina sa sarili, siguro tama yung mangyayari sa'yo, yung matatrap ka rito, yung magkakautang-utang ka. Totoo naman yun eh, marami dito sa Canada na ganun, na, pero lahat naman talaga dito may utang, siyempre sa bahay, sa mga credit card, sa mga bills. So yun ang, yun ang nagkakataon. Pero sa tingin ko naman, ito opinion ko lang, sa tingin ko naman kung meron kang disiplina sa sarili mo, may mas opportunity ka dito sa Canada kasi syempre number one, dito lahat mabibili mo. Basta may trabaho ka, kaya mong bumili ng bahay kahit wala kang pera, basta maganda yung credit score mo, meron ka lang five percent down, so mapapag-ipunan naman yun eh. So katulad ng ginawa ko, so Okay naman. So, yung sinasabi nilang trap, totoo rin yun. Yung sinasabi naman ng maganda ang Canada, totoo din. So, di-, depende na lang sa'yo kung saan ka lalagay. Kung saan mo ilalagay yung sarili mo sa sitwasyon. Actually, first time ko tong ginawa kasi na sasawa na ako doon sa kapapanood nung ano eh, nung mga video na, ah, wag kang pumunta ng Canada, pangit, pangit, magkakautang-utang ka. So, ah, eh ako based sa experience ko, yes, may utang, pero syempre, disiplina rin eh. Kumbaga, masaya naman din ako, di ba? So, hindi ko naman sinasabi na wala akong utang. May utang ako, yung bahay, utang ko yun eh. So, hindi bayad yun. So, ganun, ganun lang, di ba? Ipa-priority mo lang kung saan, saan mo gustong lumagay. Dun ba sa negative side or dun ba sa positive side? Pero ang payo ko lang, maghanap kayo ng maayos sa trabaho na gusto nyo, kahit hindi masyadong malaki yung sahod, basta gusto nyo. Bakit? Kasi tatagal ka dun eh. So, at iba yung pumapasok ka ng gusto mo yung mga kasama mo. So, mas maganda rin yung tipong pagpasok mo kahit na maliit lang yung sweldo, masaya ka. Kasi magiging ano mo yan eh, magiging second family mo yung ano, yung trabaho mo. Sa totoo lang, di ba? Kasi sa pi-, sa dito sa Canada, kahit sa Pilipinas siguro ganun, di ba? eight hours ang trabaho natin. So kung nasa, yeah, ano yan, anak? I don't know. I don't know.
What's this one?
Cup, I think.
It's cup.
Yeah. Oh, na, naglalaro na sa sand yung aking anak.
Just label it.
Yeah. So mabalik tayo dun sa sinasabi ko. Kahit sa Pilipinas siguro, eight hours din yung trabaho. So basically, papasok ka minsan ng umaga, uuwi ka gabi na. So mas matagal mo minsan nakakasama yung mga katrabaho mo kaysa sa pamilya mo. So minsan tulog na yung anak mo, tulog na yung nanay mo, wa-, or wala yung nanay mo pagdating mo. So talagang parang mas nakikita mo pa sila, di ba? So kaya, kaya napaka-importante in my opinion na kailangan masaya ka doon sa workplace mo. Kailangan happy ka. Kasi kung hindi ka happy, palipat-lipat ang mangyayari sa'yo. Pero okay din yung palipat-lipat hanggat hindi mo nakikita yung talagang gusto mong gawin. So yun lang yun. In my opinion lang yun ha. Bahala na kayo kung saan nyo ilalagay yung sarili nyo. Yung topic na maganda ba or pangit ba sa Canada, I think nasa sayo yun eh. Kahit nasaan kang lugar, yun ang ano ko eh. Kumbaga yun ang paniniwala ko eh. Kahit nasaan kang lugar, kung hindi ka magsusumikap at kung hindi ka maro-, magiging disiplinado doon sa mga ginagawa mo, mga gastos mo, talagang magkakautang-utang ka. Pero ang Canada kasi nagbibigay ng opportunity dun sa mga nagsisimula ulit or yung mga walang pag-asa dun sa Pilipinas na natry na nila dun for, syempre, di ba, kunwari tayo, twenty years, thirty years tayo dun sa, I don't know na, sa thirty years tayo dun sa Pilipinas, thirty years old.
Daddy, what is this?
So, natry na natin, hindi tayo talaga umasikas, mag-asenso.
Daddy, what is this, Daddy? Hmm.
So, ano, talagang dapat natin mag-try ng iba.
Daddy, what's this? What is this, Daddy? What's this?
Okay guys, medyo tumatagal na.
Daddy, Daddy, what is this?
Ito, kinukulit ako ng aking anak. Ano yan? Ay, dirty yan! Kuko yan ay! Ew!
Oh, it's a cocoa.
Oh, yes. Alam mo yung kuko?
Yeah.
Ano yun?
You're gonna put it here.
Oh, alam niya. Tama. Saan yung kuko?
You're gonna put it here.
Oh, tama.
You're gonna put it.
Oo, buti na lang nakakaintindi pa nung ano. Ito nga pala yung aking ano, second na anak, si Rian. Si Rian, yan. Magaling yan. Marunong yan magtagalog.
Yeah, I get, I get the box.
Ay, hindi nagtatagalog, pero nakaka-, minsan nagtatagalog, pero minsan uh, English Tagalog.
Yeah, I get the box, one. I get the box. I get the apple in the box. I get it here. Put the box.
Hmm, ayun oh, may apple pa dun, oh, pero hintayin natin yung may-ari.
They're ladybug.
Meron pala dun apple, oh.
What? They're ladybug.
Oo. Ladybug?
Yeah.
Oo nga, meron nga. So, ano, ayaw mo na? Balik na tayo ng bahay? Okay, guys. Peace. Sa susunod na topic, let me know kung ano yung gusto nyong ay tanong or ikoko, i-ano ko lang, i- i-opinion ko lang.
Huh. Ladybug. I hate ladybug.
Opinion ko lang naman to. So, depende sa inyo. So, let me know sa comment uh, kung ano yung mga gusto nyong topic. Okay? Kwentuhan tayo. So, magkikwento ko regarding buhay dito. Let me know. Okay? Peace! Say goodbye, Rian.
Wow.
Rian, bye!
Cheese.
Sabi mo, see you soon!
Bye. See you soon.
Okay, bye!